Hello mga ka-Kingpins, for today's video, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Araw ng linggo ngayon mga ka-Kingpins at wala pa ring tinda ang ating mga food cart dahil merong ang pabugso-bugsong pag-ulan at makulimlim pa rin ang panahon. At eto nga mga anak ko mga ka-Kingpins, after mag-breakfast papunta na sila sa kanilang gym para mag-training. Tatlo sana silang pupunta sa gym para mag-training kaso yung pamangkin ko ay late nang nagising. At dahil wala naman tayo masyadong gagawin ngayong araw mga ka-Kingpins, kaya sa mga oras na to ay papunta tayo kay Labi. Nagkayayaan nga mga ka-Kingpins na pumunta dun sa taniman ni Bibi para kumuha ng kamuting kahoy or balinghoy para gawing umagahan. At ito nga mga ka-Kingpins ang daan papunta sa taniman nila Bibi.
An B
Nauna na nga mga ka-Kingpins si Carlo at si Bibi pumasok dito, tapos sumunod na rin si Mr.
Ter
Nagtatawanan pa nga kami dito mga ka-Kingpins dahil kami nga ni Jonah ay hindi kami pwedeng pumasok dahil yung hagdanan ay marupok. Abay sa lusog nga natin mga ka-Kingpins, paniguradong masisira natin ang hagdanan.
Nan
Kaya sabi namin ni Jonah mga ka-Kingpins, mas mabuti pang manahimik na lang tayo dito. At ito nga mga ka-Kingpins si Bibi, binubungkal ang lupa para kumuha ng balinghoy.
Ato Hoy
Kamuti sana mga ka-Kingpins ang gusto namin kunin dahil meron naman kaming balinghoy dala ni Papa galing bukid, kaso yung kamuti dito ay wala pang laman. Kaya sabi namin mga ka-Kingpins, para hindi sayang ang pagpunta natin dito, sige kuha na lang tayo ng balinghoy.
Kan
At tingnan nyo naman dito mga ka-Kingpins ang itsura natin. Tamang antay lang nga kami dito at lalabas din naman sila yan mamaya. At eto mga ka-Kingpins, tingnan nyo naman ang tanim nilang kamuting talbos. Napakalapad nga dito, sayang lang at wala pa nga tong laman.
Man
Gusto pa naman sanang kumain ng anak ko ng kamuti. At ito nga mga ka-Kingpins, isang plastic nga ng balinghoy nakuha nila at ito palabas na nga sila.
Q
At ito nga mga ka-Kingpins, tingnan nyo naman, maliliit lang sila pero nahihirapan pa nga sila dito sa hagdanan.
Ala
Abay paano pa kaya kung kami ni Jonah ang pumatong dito, eh di goodbye Philippines na. At pabalik na nga tayo sa amin mga ka-Kingpins at ito ang daan sa amin, medyo hihingalin ka lang ng isla.
Light
Pagdating natin mga ka-Kingpins, hinugasan agad ang balinghoy para maluto agad natin. Bali, dadagdag lang natin ito mga ka-Kingpins sa dala ni Papa na balinghoy galing bukid. At after malaga ang balinghoy mga ka-Kingpins sa tubig, inahon muna ni Papa to. Tapos magpipiga tayo dito mga ka-Kingpins ng nyog para sa pangalawang sabaw nito. At after maluto ang balinghoy mga ka-Kingpins, ito nga si Mr. nauna nang magsandok.
Dok
Paborito talaga namin yung mga ganitong pangumagahan mga ka-Kingpins, tapos sabayan pa nga ng kape. At habang kumakain at nagkakape nga kami dito mga ka-Kingpins, nag-uusap nga kami ng Mr.
P
sa aming bills at expenses.
Tagilid
Nga ang kita natin ngayon mga ka-Kingpins, gawa nga ng ulan ng ulan at hindi nakakapagtinda ang ating mga food. Pero may kasabihan nga ang mga ka-Kingpins na hindi nga nakukuha ang tagumpay sa isang tulog lang.
Cart
Lahat ng bagay pinaghihirapan, pinagpapaguran at pinagtsatsagaan. Kaya kung nahihirapan man tayo mga ka-Kingpins, ipagpatuloy lang natin to. Malay natin bukas maranasan na rin natin ang kaginhawaan. At ito nga mga ka-Kingpins, nakita nga namin na may bunga ang aming langka. Kaya sabi ko kay Mr. kunin niya, pero ayaw niya nga kasi madulas daw ang pag-akyat.
Cat
Natatawa nga ako dyan mga ka-Kingpins kasi ayaw daw niya pero umakyat din naman, siguro nanghihinayang dahil wala pa nga kaming pang-ulam. At ayan mga ka-Kingpins, magaling naman palang umakyat ng puno, napitas na nga niya ang bunga.
Ila
Lalaglag na nga dito mga ka-Kingpins ni Mr. ang bunga, kaya sabi niya kay Baby, iilag nga ang manok ni Kuya at baka matamaan. Abay kung mangyari nga, imbes makatipid tayo ay napamahal pa.
Natutuwa din kami dito sa tanim naming langka mga kakingpins dahil yearly talaga marami siya kung namumunga. Minsan pa nga kapag sabay-sabay nahihinog ay kami na lang nga ang nagsasawang kumain. Totoo ang kasabihan na kapag may itinanim, may libreng pagkain na aanihin. Minsan din binibinta na namin pambili ng ulam. May sira na nga tong langka mga kakingpins pero may mapapakinabangan pa naman dito. Ito kasi langka natin mga kakingpins, kapag maliit pa lang ang bunga kailangan nating ibalot sa plastic or sa sako. Kapag hindi kasi nabalot mga kakingpins, ganito ang nangyayari, nagkakaroon ng sira. At habang nagbabalat nga dito ng langka mga kakingpins, naisipan nga na maligo na lang sa dagat at wala naman masyado ditong gagawin. At pumunta din tayo dito kay Kuya mga kakingpins para magyayang maligo para mas madami nga tayong magkakasama. Abay tamang-tama nga at nagluluto na rin sila ng kanilang ulam. Sabi ko dalhin na lang nila at para makakain din kami. At para mas maagang makapunta tayo mga kingpin sa dagat, lutuin na agad natin dito yung ibang pagkain na dadalhin natin. Sabay-sabay na natin dito isa lang mga kakingpins ang langka, hotdog ag kikiam. Tapos gumawa din tayo ng pipino na binabad sa suka. At after natin dito mga kakingpins magluto, lumabas na tayo at ikinarga na yung mga dadalhin dito sa tricycle. At ito nga si Bibi mga kakingpins, nagdala pa nga ng speaker. Abay hindi nga halatang magbibidyo siya dun. Paalis na tayo mga kakingpins at dalawang tricycle nga ang ginamit natin dahil marami tayo, hindi kaya sa isang tricycle lang. At tingnan nyo naman mga kakingpins, ayan at puno nga ang dalawang tricycle. Nakarating na tayo dito mga kakingpins sa ating pagliliguan. Ali dito lang to mga kakingpins sa Pulang Bato at ito talaga yung pinili namin pagliguan dahil libre lang dito. At ito mga kakingpins, kanya-kanya at tulong-tulong na nga tayo sa pagbitbit ng ating mga dala. At ito nga yung daan mga kakingpins para makapunta tayo sa ating pagpupwestuhan. Bali madaling lakaran lang naman to mga kakingpins dahil malapit lang naman. At ito nga mga kakingpins ang ating pagpupwestuhan. Abay sunerte pa nga tayo dahil walang ibang naliligo. Bukod pa dyan mga kakingpins, mataas din ang dagat ngayon kaya masarap ngang maglangoy-langoy. At ito nga mga kakingpins, iset up na nga natin dito ang mga dala nating pagkain. At habang nagsiset up sila kuya ng pagkain, ito nga mga kakingpins si Mr. namumulot ng mga basag na bote. Siguro mga kakingpins ito yung mga bote na iniiwanan lang ng mga naliligo dito. Tapos nagkakandabasag mga kakingpins sa kakahampas ng alon. At dito nga mga kakingpins, natatawa tayo dito kay Bibi, balik ng balik nga dito sa malaking bato. Inaasar pa nga natin dyan mga kakingpins na bawal nga dyang magmilagro. At ito nga yung mga bata mga kakingpins nangunguha ng maliliit na talaba dito. At ito nga si Mr. mga kakingpins patuloy pa rin sa mamumulot ng mga basag na bote. At tingnan nyo naman yan mga kakingpins, napakadami nang nakuha ni Mr. Hindi lang nga ang pag-i-enjoy ang isipin natin mga kakingpins, kundi pati ang ating safety lalo na sa mga bata. At bago tayo magbabad sa tubig mga kakingpins, kumain nga muna tayo. At after nga natin kumain dito mga kakingpins, naligo na tayo sa dagat. At alam nyo pa mga kakingpins, kahit napakalamig nga ng tubig dito ay lahat kami ay naligo. Abay minsan lang nga tayo mga kakingpins Makalabas at makapagbanding ng ganito, kaya dapat sulitin talaga natin. At nagkayayaan na nga dito, mga ka-Kingpins, na umahon dahil sobrang lamig nga ng tubig, hindi kami tatagal. Mabuti na lang talaga, mga ka-Kingpins, may dala tayong kape. Nagtaka pa nga kami dyan, mga ka-Kingpins, kung bakit hindi maalat yung dagat. At naisip namin ilang araw na palang ulan ng ulan ng malakas. Kaya siguro, mga ka-Kingpins, tumabang na ang dagat. At ito nga si Kuya at si Bebe, mga ka-Kingpins, ibang pangpainit nga ang ininom. Alak is life nga, mga ka-Kingpins. At habang nagkakape nga tayo dito, mga ka-Kingpins, mag-shoutout muna tayo sa ating mga new followers. Shoutout po Mary Joy Luzarata, Aris Ibueta, Jolie Dula Nunez, Sab Trabado Francisco, Jovelyn Cebu, Romnick Monterde, Mona Lisa Salcedo Lining, Sweet Mozo, Marcia Lusanta Andaya, at Marlon B. De La Peña. At eto nga, mga ka-Kingpins, si Bebe, tamang videoke lang nga dito at may pasayaw-sayaw pa nga. At eto nga yung dalawang maliit na bulilit dito, tamang bonding lang din sila dahil sila lang din naman ang nagkakaintindihan. Pero tingnan nyo nga mamaya, mga ka-Kingpins, kapag nagkasawaan nga sila ay sila din ang mag-aaway. At dito nga, mga ka-Kingpins, sabi namin sa mga bata kung maliligo pa nga sila ay maligo na at mamaya uuwi na kami. At ito nga, mga ka-Kingpins, sila Tambil, panay kain nga ng maliliit na talaba, nilalagyan lang ng kalamansi. At sa mga oras na to, mga ka-Kingpins, pauwi na tayo kaya kanya-kanyang ayos at bitbit na ng mga gamit. At pati nga, mga ka-Kingpins, sa mga basura natin, iplinastik at inuwi natin para itapon sa basurahan. At nang dadaan na nga tayo dito, mga ka-Kingpins, sa may pataas na daan ay natawa pa nga ako kay Bilog. Ang sabi niya kasi, mga ka-Kingpins, bakit daw dito pa kami naligo? Abay, nagreklamo nga kung saan pauwi na nga kami. At dahil pauwi na kami, mga ka-Kingpins, hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa panonood. Follow for more!